Sa ibang balita naman, kinestyon kahapon ng D F A sa Chinese Ambassador to the Philippines kung bakit sakop ng bagong tayong Sansha City ng China ang Kalayaan Islands at Bajo de Masinloc na teritoryo naman daw ng Pilipinas. Si Pangulong Aquino naman tila napipikon na raw sa patuloy na pagbibigay ng babala ng ilang Chinese officials dahil sa agawan ng naturang teritoryo. Royce Dagit Sibal, ikwento mo.
Simple pero malaman ang payo ni Pangulong Noynoy Aquino sa China ngayong lalong umiinit ang issue sa pagbabantay sa West Philippine Sea.
Napakarami sinasabi mula doon sa kabilang panig. No? So baka dapat basahin niya yung mga nakasulat sa kanila at uh, you know, with all due respect, no? Baka dapat balansehin niya yung sinasabi niya sa katotohanan.
Giit pa ni Aquino, wala pa tayong planong humiram ng spy plane sa Estados Unidos. Ang sinabi lang daw niya bilang kaalyado, pwedeng lumapit ang Pilipinas sa Amerika sakaling kapusin tayo ng kapasidad na bantayan ng ating teritoryo.
Meron tayong kakulangan, meron silang kapasidad. Kung sakasakaling kukulangin yung ating kapasidad, palagay ko eh, pwede naman tayo lumapit sa kanila para madagdagan yung tinatawag na situational awareness natin, lalo na dito sa West Philippines.
Buwelta pa ni Aquino, kung meron mang nagpapalaki sa issue sa Panatag Shoal, hindi ito ang Pilipinas. Patunay daw dito ang pag-pull out sa ating mga barko tatlong linggo na ang nakalipas.
Kung yung kanilang vessels ay pinauwi na rin, lalo na yung government vessels, wala na hong issue. So sino kaya nagpapatagal ng issue dyan po sa Panatag Shoal sa Bajo de Masinloc?
Apat na maritime ship ang ipinadala ngayon ng China para magpatrolya sa Spratlys. Nagpatawag naman ng full cabinet meeting si Pnoy ngayong hapon para pag-usapan ang mga isyong may kaugnayan sa China. Pag-uusapan na rin daw sa cabinet meeting ang redeployment ng ating mga tropa sa Panatag Shoal. Pero dedepende pa rin daw ang magiging pinal na desisyon ni Pangulong Aquino sa lagay ng panahon. Royce Nagit, News five.